Okay? Taurus. Hello, my dear Taurus. Hello! Kumusta po ang lahat? Ang gagawin natin ngayon is ang iyong first fifteen days of October. This is from October one hanggang October fifteen, two thousand twenty-five. And this is a general reading. So reminder, paalala lamang po na ang gagawin natin today ay general reading. So hindi po ito one hundred percent na mag-resonate para sa ating lahat. So please, my dear, lower your expectation pagdating po sa mga general reading. And sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, hayaan niyo po na ipakilala ko ang aking sarili. My name is R J, your tarot card reader. Okay? So, kuha tayo dito ng three cards. Sa mga gustong mag-inquire, okay? Sa mga gustong mag-inquire, sa mga gustong magpabook ng personal reading sa akin, nasa description box down below yung link ng ating Facebook page. P M is the key. Facebook page and WhatsApp number, my dear, nasa description box down below yan. And igagrab ko na rin tong opportunity dun sa mga um, ayaw magpa-mention, ayaw na magpa, ano, magpa-shout out or basta ayaw na nilang i-ano yung kanilang pangalan. Doon sa mga nag-, nagsisend po ng donation, maraming maraming salamat po. Big or small amount, thank you so much po. Maraming maraming salamat po from the bottom of my heart. Thank you, thank you so much po. Doon po sa mga gusto rin po mag-send po ng love, mag-give ng love, mag-share ng love, mag-donate. Okay, tulong na lang po sa ating channel para mag-continue pa tayo. Kasi, alam nyo na, <laughs> medyo taghirap. Okay, so para mag-continue pa tayo sa ating uh, ginagawa, magawa, mag, ma, makapag-proceed pa tayo, okay? Nasa description box down below din po yung aking Facebook page. Maraming salamat po in advance, okay? May mga nagsisend ng ano, actually, pumapasok na lang eh. Pumapasok na lang yung kanilang donation. Hindi naman malalaki, like, minsan yung iba one hundred fifty, yung mga ganyan. Pero thankful pa rin. So thankful, grateful, okay. Tinatabi natin yung pambili ng cards or kung meron tayong mga ibang mga needs, yan, ginagamit natin of course doon, okay. Kung meron din mga lumalapit sa atin ng hingi din ng tulong, doon din natin siya kinukuha, syempre. Okay, kasi, di ba, hindi pa naman tayo mayaman para mag, ano, mag-share ng mag-share. So, doon na lang sa mga nagdo-donate, doon ko rin kinukuha yung ano. Basta yun na yun. Gets nyo na yun. Basta maraming maraming salamat po. Ayan. So, later ko na to bubuksan, dear. Later, later na to. Dami ko sinabi. Naintindihan niyo ba yung mga sinabi ko? <laughs> Ayan. So, thank you, thank you so much po. Maraming salamat po. Okay. So, let's go na tayo, my dear. Later na natin bubuksan yung three cards na yan. Diretso na tayo sa eight cards mo. Okay, tingnan natin. eight cards, Taurus.
Tingnan natin, my dear. What's going on with your uh, first fifteen days of October? Anong first card mo? We have here, charan! Moon card, okay? My dear, medyo nakakapagod itong first fifteen days of October, ha? Parang napakarami mong activities, okay? Parang napakarami mong gagawin na yung iba eh, parang medyo bago sa'yo, okay? So, I can feel over here na parang ang daming mga activities na nangyayari. You will be very, very busy. So, expected mo, my dear, na makaramdam ka talaga ng pagod, my dear, sa first fifteen days of October. And at the same time, my dear, sa paglabas ng ating, um, anong tawag dito, yung parang crab sa ano, ah, nakukuha ko na parang meron din mga question, mga revelation sa isip mo, sa puso mo, yung mga tanong na may kinalaman sa bakit, bakit nagkaganito, bakit ganyan. Ito din yung time, my dear, na magkakaroon ng ng kasagutan yan, magkakaroon ng linaw, okay, yung mga tanong sa iyong puso at sa iyong isipan, my dear. Pero, uh, just be aware, ha, talagang nararamdaman ko sa energy ng Moon card na talagang ang daming activities, ang daming nangyayari, my dear, sa first fifteen days of October. Talagang mauobliga ka talagang gumalaw, kumilos, okay. So, let's go tayo, my dear. Let's go. Let me see. We have here the Two of Wands. Making decision. Okay. So, malalagay ka rin, my dear, sa lugar na kinakailangan mong gumawa ng mga mabibilisan na decision. Okay? So, expected mo yan na parang magkakaroon and hindi ka sanay sa ganon. Okay? Hindi ka sanay sa mga mabibilisan na mga changes. Pero nire-required, my dear, ng first fifteen days of October na biglaan kang gumawa ng mga decision making. Okay? Na, ay, ayoko na nito, gagawin ito na, ito na. Yung mga ganon, change of plan, mga ganyan. Okay? So, expected mo, my dear, yon. You need to be very, very flexible, my dear, ngayong first fifteen days of October. Okay? So, tingnan natin. We have here the energy of the World card. Wow! Okay, parang may hard work paid. Okay. Bago matapos, my dear, ang um, first fifteen days of October, parang meron kang ma-accomplish. Wow! Okay, okay. Mm-mm. Parang the fruit of your labor. Okay? Sa energy ng World card. Okay? So, itong dalawang card na to is just more on parang guide sa'yo, my dear, na you will be very busy sa first fifteen days of October. Merong mga revelation, meron mga tanong sa isip mo, sa puso mo na mabibigyan na ng linaw. And at the same time, kailangan mo maging very, very flexible when it comes sa decision making. Yun ang nakukuha ko dito, my dear. And sa energy ng World card, that is a happy ending or completion, okay? So, meron kang mariresolve, meron kang maayos, my dear, ngayong first fifteen days of October. Okay. Wow, I was surprised sa energy ng World card, okay?
Akala ko magdedire-diretso to kasi madalas, my dear, pag nagkakaroon ka ng ganitong reading, yung magiging busy ka, kailangan mo, yung mga ganyan yung mga takbo ng reading, laging ang ending yan, dire-diretso yan, isang buwan yan. Biglaan yung resulto sa energy ng world card. Okay? I was shocked. Okay? Tingnan natin. Let me see. Napaka-importante kasi, my dear, yung first four cards. Okay, we have here the Ten of Cups. Wow! Okay. So, sa energy ng Ten of Cups is more on fulfillment. Hello? Fulfillment of your dreams. Okay. Lalo na kung connected sa energy ng family. Ayan, parang meron kang ma-achieve talaga, dear. Parang meron kang ma-achieve. Just embrace mo lang itong konting pressure na to, my dear, sa area na to. Pero sa energy ng World card at saka sa energy ng Ten of Cups, parang something na matagal mo nang hinihintay ang mangyayari, my dear, ngayong first fifteen days of October. Parang siyang free, may kinalaman sa freedom, parang you are free. To the point, my dear, na meron mga katanungan sa isip mo at saka sa puso mo, my dear, na mabibigyan ng kasagutan or uh, linaw ngayong, ngayong first fifteen days, my dear, of October. Uh, that is already energy, my dear, of freedom, okay? So, tingnan natin. Kunin na natin ang next row natin. We have here the energy of the Hermit, okay? So, mm-hmm. May konting hermit na mangyayari, okay? Ito yung mga moment na, ay, sana hindi ko ginawa to. Ay, sana hindi ko sinabi to. Sana hindi ganito. May mga ganun, my dear. So, lalo na, my dear, yung mga, mga unang araw. Sabihin natin, mga first eight days, mga first seven days, yung mga ganon. eight days, seven days. May mga pagsisisi, may mga panghihinayang, my dear, ka na mararamdaman, my dear, ha? Once again, ito, my dear, yung mga first eight or seven days, my dear, ng first fifteen days of October. Okay, may mga ganon. Sana hindi ko sinabi, sana hindi ko to ginawa, sana may mga ganon-ganon lang. Kasi once again, yung combination ng Moon card at saka ng Hermit is, sabi ko nga sa'yo, yung energy ng, ng Moon card is parang you will be very, very busy. Siguro iniisip mo, my dear, ay siguro kung hindi ko ginawa to, sana hindi ako magiging busy ngayon. Sana hindi ganito. And at the same time, sabi ko nga, may revelation. So, posibleng pagsisihan mo yon kasi siguro sabi mo, kung hindi ko hinayaan, kung hindi ko ginawa to, di sana walang ganito, wala akong, walang ganitong mga eksena. Pero it's okay, my dear. It's okay, it's okay. Okay, okay, okay. <laughs> Kensya na, okay, okay. Ayan, so let's go tayo, my dear. Next card.
Ayan. Actually, so far, yung pinaka-highlight lang dito is yung pagod at saka yung revelation, pagsisisi, making decision. Yung dito sa area na to maganda eh. Kasi yung combination ng World Card at saka ng Ten of Cups, accomplishment yan, my dear. Something na matagal mo nang ine-expect or matagal mo nang hinihintay ang, ang posibleng mangyari ngayong first fifteen days of October. Ang nakukuha ko talaga is more on parang freedom. Parang emotional freedom, okay? We have here the Eight of Cups, okay? So, ano sabi ko sa energy ng Two of Wands? Making decision. Mabilisan na decision. So, this is more on cutting emotional, okay? You don't need to be very, very emotional. Kung ano may mga bagay na ginawa mo, wag mo na pagsisihan, nagawa mo na yon. So, you need to make detachment kaagad. Okay, kung makita mo dyan si Eight of Cups, tumatalikod siya, my dear, sa mga cups, which is connected sa energy ng emotion. So, yun, my dear, yung decision making mo. This is the time, my dear, na although, yes, sabihin natin, alam mo na, na nagkamali ka, alam mo na dapat hindi mo ginawa yung isang bagay, pero the damage has been done. Nandyan na yan. Kumbaga, kinakailangan mo na lang talagang i-embrace, kailangan mo na lang talagang tanggapin, and life must go on, di ba? And you need to be thankful also sa ating buong Maykapal kasi I can feel na parang ginaguide ka niya over here, okay? So, let me see, my dear. Last two cards. Taurus. Let me see. Tingnan natin ang yung last two cards. Okay. We have here the Six of Pentacles. My dear, related to sa pera. Expected mo, my dear, sa area na to, kung meron ka mga problem na parang akala mo hindi mo na malalagpasan or hindi mo na malulusutan, expected mo, my dear, na posibleng magkaroon ng miracles or ng parang milagro, my dear, ngayong uh, first fifteen days of October. Okay? Kasi World Card and the Six of Pentacles related sa energy ng pagbabalance na may kinalaman ng, sa usapin ng pinansyal. So, there's a tendency na parang meron ka dito mga mareresolve na mga problems, especially sa area ng pera. Okay? Especially sa area ng pera, my dear. Okay? Parang may, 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 may ano talaga, my dear, parang may himala na mangyayari. Parang ganun ang nakukuha ko sa area na to. Okay? We have, I told you, the Ace of Cups. Mm-mm. Walang himala. <laughs> Hindi, meron. Ayan, oh. Emotional freedom. Di ba sinabi ko sa iyo kanina yan? Okay? So, yun lang talaga, my dear. Um, huwag kang masyadong magpa-stuck sa kung ano yung mangyayari. Sabi ko nga sa'yo, medyo parang medyo crucial yung seven to eight days ng first fifteen days of October. Pero huwag ka magpadala. Diba? Life must go on. Dire-diretso ka lang kung ano yung malalaman mo. Kung meron man mga pagod, kung kinakailangan mo mag-double work, double time, kung ano man yung gagawin mo, my dear. Sige lang, laban-laban lang, diba? Kasi sinasabi dito, my dear, na parang there is something na mangyayari na more on emotional freedom and konektado din, my dear, sa energy ng kaperahan, okay? Parang may, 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 Milagro talaga ang nakukuha ko, dear. Parang unexpected to na mangyayari, lalo na sa area ng kaperahan mo, okay? We have here the energy of the Queen of Cups, the very understanding, okay? The very understanding na card. Talagang napaka maunawain tong card na to, my dear. Ang nakukuha ko lang sa card na to is, lahat ng bagay na nangyayari sa'yo may dahilan. Okay? Lahat yan may purpose, okay? And pakiramdam ko, my dear, matatapos na yung hermit mo eh, okay? Kumbaga parang matatapos na rin yung karmic mo. Baka this is the mga last few days ng karmic cycle mo, okay? So, tingnan natin yung three cards. Okay, we have here Aries na boy. Okay, maybe you're dealing with the Aries na boy. Okay, baka yung mga revelation over here or yung mga secret is connected sa energy ng Aries na boy. Yung mga detachment over here, ayan, is posibleng, 'di ba, sa Aries na boy. Okay, fire sign energy. And we have here, ginagamit ka lang. Okay? So may mga revelation over here, my dear, that somebody is using you to feed their fantasy. Okay? And we have social media. Okay? So may kinalaman sa social media. Okay? Um, maybe you're working in the social media or baka meron kang mga malalaman inside the social media, okay? Baka meron mga revelation, okay? Magiging malaking part, my dear, yung social media ng first fifteen days of October mo, okay? Pero isa lang sasabihin ko, my dear, you need to detach agad-agad, okay? Sa baka meron kang mga revelation, ayan oh, maliwanag, my dear, okay? But so far, you will have this milagro, okay? Let us just call it milagro, my dear, okay? So, lalo sa area ng iyong kaperahan and emotional, okay? So, my dear Taurus, ito ang reading mo para sa iyong first fifteen days of October. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget na mag-subscribe. Pakiclick, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.